Oo.
Yung tanong niya na sa ating kasaysayan naman, hindi naman tayo inaabuso ng,
Hmm. Oh. Hmm.
Hmm.
uh, ng uh, China.
Hmm.
Hindi ko sinasabing sinungaling siya. Ang sinasabi ko lang ay ayusin niya yung kanyang mga uh, pagsusuri, ayusin niya yung kanyang research, ayusin niya yung kanyang datos, no?
Hmm. Mm. Hmm. Mm.
Yung nakaraang sampung taon ay bahagi na ng ating kasaysayan.
Hmm.
Ibig sabihin, yung nakaraang sampung taon, no, na ginagawa sa atin ito ng China, na inaagaw yung ating teritoryo, ay bahagi na ng ating kasaysayan, no?
Yan, oo. Hmm. Oo, history na 'yan. <chuckles> Hmm. Yan, opo, opo.
Hmm.
Huwag natin kalimutan yung panahon ng Kastila. Huwag natin kalimutan yung panahon ng Amerikano.
Mm.
Huwag natin uh, kalimutan yung panahon ng Hapon.
Mm.
Lumaban naman tayo dyan eh.
Hmm.
Pero
Mhm.
Opo.
nitong nakaraang sampung taon, yung kasalukuyang nangyayari sa atin, kinakailangan tayong lumaban.
Mm.
Kailangan, kinakailangan tayong tumutol dahil bahagi na yan ng ating kasaysayan at mas mahalaga, bahagi yan ng kinabukasan ng ating mga anak.
Ayan.
Yung gagawin natin ngayon para ipaglaban yung ating teritoryo, yung ating yamang dagat, no?
Mhm.
Yan ay may impact sa kinabukasan ng susunod na salinlahi. Kaya huwag kalimutan ni Senator uh, Robin Hood Padilla.
Mhm.
Yan. Pag sinasabi niya, wala naman sa kasaysayan natin eh.
Mm.
Meron. Dahil yung sampung taon na nakalipas, bahagi ng ating kasaysayan at
Mhm.
Mm.
bahagi ng ating kinabukasan. Diba?
Yung sampung taon, Sec, sampung taon nang pinahihirapan yung ating mangingisda, binabangga, wina-water cannon, inaagawan, tinataboy, sinasaboy, kung ano-ano na pong ginagawa uh, sa ating mga mangingisda at maging sa ating militar po, dun sa ating B R P Sierra Madre. Uh, ito po ay bahagi na ng modern history, kumbaga sinasabi
Mhm.
Yes, yes, yes.
po ninyo. Opo, yan. Oh. Kasi baka akala ng iba, ang history natin, yung ancient, yung one hundred, yung fifty, yung mga nasa
Ikalawa, ikalawa. Oo. Oo. Kaya
Kahapon nga
papel na
natawa ako ron
lang
pera natin.
eh.
history na yun, eh.
Di ba?
Kaya natawa ako ron eh.
Oh, nasa papel natin.
Parang hindi bahagi ng kasaysayan natin yung nakaraang sampung taon.
Yung five hundred nga, yung five hundred, hindi nila kilala na ngayon mga millennial na si Nino, saka si mga ganun ba, yung five hundred.
<laughs>
Pero ito po, modern history. No? Bahag, kahapon kasaysayan na nga po yun, yung binabanggit po ninyo, na meron na talagang paninikil po.
Oo. At ikalawa, at ikalawa, Michael, yung sinabi
Oh, may sus
Hmm.
niya na ngayon lang nangyayari ito, hindi totoo yun.
Hmm.
Kung maaalala nyo, yung binunggo ng Chinese uh, fishing vessel, yung ating Filipino-Chinese vessel, at iniwan yung mahigit dalawampu na Pilipino na lumulutang sa dagat.
Oo. Oo. Mm. Mm. Nahati nga sa gitna eh. Hindi lang, hindi
Hmm.
Kailan nangyari yun?
binunggo, hinati. Oo, hinati talaga.
Kailan nangyari yun? Di ba?
Oo nga, oo nga.
Noong panahon ni Digong nangyari yun eh.
Yan, oo.
Di ba? Hindi yun, hindi yun nangyari ngayon. So, yung mga diplomatic process ni Secretary Teddy Boy Locsin na hindi pinansin ng China.
Opo. Hmm. Hmm. Hmm, opo, hundred plus.
Kailan nangyari yun? Di ba noong nakaraang gobyerno nangyari yun?
Mhm.
Opo.
Medyo ayusin naman ni Senator Robin Padilla yung kanyang mga datos.
Eh, pero sabi ni Senator Robin, uh, Sec, uh, oh, kung kayo talaga matapang, kung talaga, tindig kayo ng tindig, eh, sumama kayo sa militar.
Uh,
Sabi niya gano'n, oh, di ba, mag-join daw sa militar kung para.
sige, sige. Paano ang, ang nag, kung maalala nyo, ang nagsabi na sasakay ng jet ski at
Hmm. Mm-hmm.
Oo.
ilalagay yung bandera ng Pilipinas doon sa mga isla na sinasakop ng China.
Oh. Hmm. Hmm.
Sino nagsabi nun?
Di ba si President Duterte?
Sino nga po? Ako naalala ko is opo, nung campaign
Mhm.
Nangyari ba yon?
promise niya, oo.
Nangyari ba yon?
Mm.
Sumakay ba ng jet ski at nilagay yung bandera?
Mhm.
No? Doon sasabay tayo.
Sa Zambales ata Sec nangyari yun, ah.
No? Doon sasabay tayo. Punta tayo doon sa mga isla. Nang, yung mga isla na yan, lumaki, na weaponized, na militarized.
Opo, opo.
Kailan?
Mm, mm.
Di ba nung panahon ni Duterte?
Opo.
Mhm.
Dati, nung panahon namin, mga bato lang yan eh. Biglang nagkaroon ng runway.
Mm.
Di ba?
Mm.
Biglang nagkaroon ng missiles.
Opo, may silo na.
Biglang nagkaroon ng mga ng mga pantalan.
Mm.
Kailan nangyari yan? Di ba nung panahon ni, ni President Duterte, doon, doon yung scaling up. Kaya medyo ayusin naman ni Senator Robin Padilla with, uh, with all due respect.
Mm. Opo, yes.